Nabanggit na ang mga ahensya ng gobyerno, tulad ng Bureau of Immigration, ay nagkaroon ng mga pagbabago kasunod ng mga alegasyon ng human trafficking. Ito ay naglalayon na ipakita ang mahigpit na pagsunod ng gobyerno sa mga umiiral na batas. Samantala, nagbigay ng apela si Malacañang sa mga EBLI na manatiling kalmado sa kabila ng mga ulat tungkol sa planong zero remittance protest. Ang mga pamilya ng mga EBLI ay tiyak na maapektuhan kung hindi sila makakapagpadala ng kanilang remittances. Sa kabilang dako, ang EBLI Party List ay nanawagan sa parehong gobyerno at oposisyon na huwag isama ang mga EBLI sa mga politikal na hidwaan. Ayon kay Representative Marisa Del Mar Magsino, hindi dapat parusahan ang mga EBLI dahil lamang sa mga aksyon ng iba. Bilang tugon, ang mga mambabatas, tulad ni Gerville Luistro, ay naniniwala na ang pakikialam sa mga isyung pampulitika ay nagdudulot lamang ng hidwaan at hindi nagbibigay ng solusyon sa mga problema ng bansa. Mahigpit na dapat bigyang pansin ang mga EBLI dahil sa kanilang mahalagang papel sa ekonomiya ng bansa. Para sa kanila, isang responsibilidad ng mga mambabatas na alagaan at protektahan ang kanilang mga karapatan. Ipinahayag ni Senate President Francis Escudero na ang pag-atak sa mga isyung ito ay hindi makakatulong upang maalis ang tensyon sa politika. Dapat itong talakayin ng mas maayos upang maiwasan ang karagdagang alitan. Samantala, ipinaabot ni Senate President Escudero na hindi maaring isagawa ang impeachment proceedings habang ang Kongreso ay nasa recess. Mahalaga ang tamang oras para sa mga formal na proseso. Sa lokal na antas, may mga preparasyon ang Davao City Police para sa inaasahang pagtitipon ng mga taga-suporta ni Duterte. Kabilang dito ang mga contingency plans upang masigurong maayos ang seguridad sa kaganapan. Ipinaalam ng mga pulis ang impormasyon tungkol sa nakaschedule na Solidarity Rally sa Biyernes na gaganapin sa Freedom Park ng Davao City. Inaasahan itong magiging tahimik at mapayapa sa kabila ng tensyon sa paligid. Bagamat natanggal ang security detail ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa Davao City, siya ay naunawaan ang sitwasyon at hindi ito itinuturing na pamimilit mula sa gobyerno. Isang opisyal ng COMELEC ang nasangkot sa isang pamamaril sa Maguindanao, kung saan ang kanyang asawa ay namatay. Ang insidenteng ito ay magpapatunay ng mga hamon sa seguridad sa panahon ng halalan. Inirerekomenda ni Chairman George Garcia na ilagay ang bayan ng Datu Odin Sinsuat sa ilalim ng COMELEC control. Magdadagdag ng mga sundalo at pulis sa lugar upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng mga residente. Isang mahalagang hakbang ang pagtanggal ng exemption sa pagdadala ng baril sa lugar. Tanging ang mga otoridad na lamang ang pinapayagang magdala ng armas upang maiwasan ang karahasan. Dahil sa mga ulat ng human trafficking, sinuspindi ng Bureau of Immigration ang pitong tauhan nito. Isinasagawa ang masusing imbestigasyon ukol sa kanilang pagkakasangkot sa mga iligal na aktibidad. Samantala, ang mga miyembro ng Manibela ay nagmartsa patungong EDSA, nagtataguyod ng kanilang mga panawagan para sa pagbabago sa liderato ng LTFRB. Ang kanilang mga sigaw ay naglalaman ng mga mensahe ng protesta at pagkabigo.
Dahil sa kawalang aksyon ng gobyerno, nagpasya ang mga miyembro na manatili sa harap ng DOTr office. Ito ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na makuha ang atensyon ng mga opisyal sa kanilang mga hinaing. Isang insidente ng karahasan ang naganap sa protestang ito, kung saan may itinapon na bato sa mga opisyal ng MMEA. Ipinakita nito ang tindi ng tensyon sa sitwasyon habang nagkaroon ng pagsisikap na linisin ang kalsada. Ipinahayag ng DepEd na 38 sa 54 na pribadong paaralan ang nagbalik ng pondo, ngunit marami pa ang hindi nag-comply. May mga hakbang na isinasagawa upang matiyak ang pagsunod ng mga natitirang paaralan. Ang mga kasalukuyang imbestigasyon sa ibang paaralan ay nakatuon sa mga posibleng irregularidad at ang mga kasong ito ay ipinasa na sa NBI para sa mas malalim na pagsusuri. Ipinahayag ng DepEd na ang kanilang pagsisiyasat ay patuloy. May mga inilaang hakbang ang DepEd kasama ang Private Education Assistance Committee upang maiwasan ang mga irregularidad sa hinaharap. Kabilang dito ang masusing pag-verify ng impormasyon at random na pagbisita sa mga paaralan. Ang CAR ay nakikipag-ugnayan sa Department of Social Welfare at Development upang agad na matugunan ang mga reklamo ng mga nakatatanda. Mahalaga ang kanilang mga benepisyo sa kanilang kabuhayan at kalusugan. Ang pampublikong suporta at atensyon sa mga nakatatanda ay kinakailangan para sa mas makatawid na lipunan. Dapat itaguyod ang isang lipunan na nagmamalasakit at nagproprotekta sa mga nakatatanda. Hindi dapat ituring ang mga senior citizen bilang mga tumatanggap ng kawanggawa lamang. Kailangan silang ituring bilang mga individual na may karapatan sa mga benepisyo at paggalang sa kanilang dignidad. Ang Unity Walk ay simbolo ng pagkakaisa ng lahat ng sektor para sa ligtas at mapayapang halalan. Ito ay nagsusulong ng sama-samang pagkilos para sa mga halalan. Ipinahayag ng mga lider ng iba-ibang pananampalataya ang kanilang panawagan para sa pag-unawa at pagkakasundo. Sa kabila ng pagkakaiba-iba ng paniniwala, mahalaga ang pagkakaisa at respeto sa isa't isa. Bilang bahagi ng kanilang kampanya, ang mga kandidato at mga pangunahing personalidad ay pumirma ng isang kasunduan upang ipakita ang kanilang dedikasyon sa pagsunod sa batas at pagpapanatili ng kapayapaan. Ito ay isang mahalagang hakbang sa panahon ng halalan. Kasalukuyan ding pinag-usapan ang mga isyu hinggil sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang mga pahayag mula sa tagapagsalita ng International Criminal Court ay nagbigay linaw sa kasalukuyang sitwasyon. Sa iba pang balita, ang mga kondisyon ng panahon, tulad ng Northeast Monsoon, ay nagiging sanhi ng pagtaas ng temperatura. Ito ay nagmumungkahi ng pagpasok ng dry season sa bansa. Dahil dito, may mga ulat na mataas na humidity at heat index, lalo na sa Pangasinan, kung saan ang mga lokal na residente ay nakakaranas na matinding init, kahit na nagsisimula pa lamang ang dry season.
Ipinahayag ng mga eksperto na ang mataas na temperatura ay karaniwang nararanasan sa mga buwan ng Abril at Mayo. Ang mga tao ay nag-aalala kung patuloy itong lalala habang papalapit ang tag-init. Sa konteksto ng halalan, ang Region 4A o Calabarzon ay may higit sa 9.7 milyong rehistradong botante, samantalang ang Cordillera Administrative Region ay may pinakamababang bilang na higit sa 1.1 milyon. Ipinapakita nito ang malaking agwat sa bilang ng mga botante sa iba't ibang rehiyon. Sa mga lalawigan, ang Cebu ang nangunguna na may higit sa 3.4 milyong rehistradong botante. Sinusundan ng Cavite na may higit sa 2.4 milyon. Ang iba pang mga lalawigan tulad ng Bulacan at Pangasinan ay may higit sa 2.1 milyon. Ngunit may mga lugar sa bansa na may napakakaunting rehistradong botante, tulad ng Batanes na may higit sa 66,000 lamang. Ang mga bayan at lungsod na may mas mababa sa 1,000 botante ay nagiging bahagi ng diskusyon hinggil sa pagkakapantay-pantay ng mga boto. Sa kabilang banda, ang insidente sa Oton ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mas mahigpit na mga regulasyon para sa mga pampasaherong sasakyan. Dapat sanayin ang mga driver upang maiwasan ang mga ganitong aksidente sa hinaharap. Kahit na may mga aksidente, hindi tumitigil ang mga lokal na dalubhasa sa kaligtasan sa kalsada sa kanilang mga pagsubok. Dapat pang mapabuti ang mga barricade at iba pang mga pasilidad sa kalsada. Sa isang nakakaalarmang pangyayari, dito rin lumitaw ang kahalagahan ng pagbabantay sa mga overseas Filipino workers at mga kaganapan sa kanilang buhay. Ang pagkakaroon ng mga pagdiriwang at paggathering ay nagiging sanhi ng mga kontrobersya at issue. Isang arrest warrant ang inilabas ng International Criminal Court na nagdulot ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at ng international community. Ipinapakita nito ang mga legal na hamon na kinaharap ni Duterte. Asan at hazing sa mga kabataan. Ayon sa mga ulat, ang suspek ay isang kilalang holdupper na may kasaysayan ng mga pagnanakaw at pamamaril. Dapat talagang pagtibayin ang seguridad sa mga pampasaherong sasakyan. Walang duda na ang pagkilala sa mga suspek sa pamamagitan ng dashcam footage ay nagpapakita ng kahalagahan ng teknolohiya sa pagsusuri ng mga krimen. Dapat ipagpatuloy ang paggamit ng ganitong mga kagamitan sa mga imbestigasyon.